Maayong adlaw, mga kadiskarte. Sa subong adlaw, ari naman kita sa Megaworld Bacolod. Kay bisitahon naton ang Linda Mendoza Lechon, ang pinakamanamit nga Bisaya nga lechon baboy diri sa Negros Occidental. Diri lang na makita sa Linda Mendoza Lechon. Sa subong ari sila diri sa may Megaworld, sa may night market. Diri mo na sila makita. O, ginbidyuhan ko diyanay ang mga naagyan ta kag nalabayan ta nga mga food stall. So kung available kamo kung hapon or break time nyo or pag out nyo sa inyong obra, kadto kamo di sa Megaworld Night Market kay mabusog gid kamo diri. O, damo sa mga pilian diri nga mga pagkaon. Sa subong, everyday ang ilang display hasta sa February 16. Pero after sina, every weekend na lang, Friday night, Saturday night, or Sunday, hasta Sunday night. Subong ari kita sa Mendoza Lechon, so kibuton naton siya, i-surprise naton siya nga ari naman kita.
Hello. Ari ang tag-iya sang Mendoza Lechon, no? Gani. Sa ma-order lechon, ari, oh, tawag lang kamo. Ang number ya, 09072095257.
O, ari na, ari na. Ginaswat na nila ang baboy nga litson. Kay excited ako makita ang paglasa sini. Guys, nagkadto kita diriya hindi para magpalibre ha. Bisan hinablo, pakaisa ko lang ning tag-iya diri. Pero support gid ta ya. Suportahan ni naton ya. So makadto kita diriya para magbakal, no? So pero sa gihapon, no, grabe, hindi, wala gid sa liwat ang timple, namit gihapon kag crispy ang sabor dire. So ara na guys, oh, lantawan nyo. Oh, di ba? Oh, galanay-lanay. Gapangilay ang litson. Nan, ara, ara nyo gid ay. So, kung magkadto kamo, siguradohon nyo nga wala kamo high blood, ha? <laughs> May lang kay wala ta high blood, ah. So, talagsa lang man ta makakaon litson, once a year, two times a year.
Kun kis-a man gid na, mga kadiskarte, ga-craving man gid ta. Ginbutangan nila ni oil para ma-maintain ang iya nga crispiness, shiny, kag daw glossy siya, kag makagalanyat gid bala ang itsura. O, di ba? Lantawa nyo. O, gapangilay na ang litson, siling pa ni Day Linda, gapangilay na ang litson, ang panit sang litson. So, sa paglantaw mo pa lang nga daan, no, makita mo na ang itsura sang baboy. Kanamit na gid siya ikaon. Gutom mo, actually, wala gid kami nanyaga. Kay siling namon, tingbon lang namon karon sa hapon, manyapon, or padala na panyapon eh. O, kay may ari na di bala sila, ano mo, serve nga may rice, litson, kag may duwa na ka rice or isa ka rice, depende, depende. So, order na kamo di, kadto kamo di kung ga-craving kamo sang preska gid nga litson. Hindi bala old display, kundi bag-o gid ya, init pa ya. Lantawan nyo bala, o gaaso-aso pa na ya. Gin-slice. Pwede man kamo kabakal sang bilog nga ulo sang baboy, oh. Lantawan nyo kay bilog na sang ulo sang baboy. Nan. Sa mga subscribers kag followers da ni Day Linda, follow man kamo di sa akon nga Facebook kag YouTube. Kag sa YouTube naman, follow man kamo or subscribe kamo sa Facebook ni Linda Mendoza. Diri na sa Bacolod, kung kamo taga Iloilo, taga Negros Occidental, hindi nyo gid pagkalipatan nga magbisita sa Linda Mendoza Lechon Baboy. Kung kamo naman maglagaw diri sa Bacolod, kadto kamo di sa Megaworld sa night market. Atubang lang sa may Landers na yun, ah. Lapit Lupus East. May ari man ni sila branch sa may Sum-ag. Lapit lang gid sang public market sa may Sum-ag, along the highway lang gid lapit sa may Taytay. Daw tupad lang gid bala sa may Taytayan da. Nan, ara da ang Linda Mendoza Lechon Baboy. Kag ang Mel's Lechon sa may lapit man Lopue's East pakadto sa Villamonte. Bisita man kamo didto or bakal or order na kamo sang litson nga baboy. Kay perte kanamit. Malipatan nyo gid ang inyo nga ngalan kung magkaon kamo diri sang litson baboy. Kag may ara man sila mga saging, leche flan, may ara man lechon paksiw, nan. Perte kanamit sang ila lechon paksiw, guys. Gintilawan ko kay gingaan ko di isa. Kanamit sang sabor. Lantawan nyo bala karon dugay-dugay kay makaon ako kung gaano gid siya ka-crispy sang ila nga litson baboy. Sa panit pa lang nga daan, no. Ang nami lang sini, guys, kay native niya, Bisaya niya. Dako, lantawa, dako nga baboy. Pero Bisaya na siya.
Affordable lang gid. Kamahal bala kung magbakal kamo bilog nga litson subong, di ba? Kag pila man lang bala makaon nyo, luwas lang siguro kung may birthday kag parte. Pero kung nag-craving gid kamo ya, kadto lang kamo diri sa Megaworld. Kay ngaa, pwede gid kamo ka-order kilo-kilo. Or tunga sa kilo, pwede man. Or gusto nyo pila lang da kahiwa, kag may kan-on na, pwede gid. Affordable lang gid siya. Nan, damo sang gakaon diri. Kis-a kung maubos ni siya, may ara naman mabulos nga bag-o nga litson. Dugay-dugay maubos na siya, may ara naman bag-o nga display. So, kanami kay priska gid ang luto nga Lechon BABOY. So, kadto na kamo diri. Nan, parente ko ni sila ya, guys, pati ang galasa sang baboy. Nan, ang ila sini ginikanan, mga pakaisahan sang iloy ko. Amo na, pamilyahanay lang gid kami diri ya. So, ang baboy niya, kag ang mga saging niya, halin pa ni sa bukid. Kag di ba kung magkadto kamo sa bukid, makatilaw kamo sa mga Bisaya kag native nga baboy, litson. So diri subong, bisan di na kamo kinahanglan magpabukid para makatilaw sa mga Bisaya nga baboy, kadto lang mo ya sa Linda Mendoza Lechon kay ngaa makatilaw gid kamo sang preska kag manamit kag crispy nga lechon nga baboy. Kadto na mo, may ara man di cellphone number, oh. Ginlawag ko bag-o lang. Ara, lantawan nyo, guys.
Oh, panit pa lang.
Ang tag-iya vlogger man. Oh, di ba? Amo ni ang marketing strategy sang negosyo. <laughs> Maayo mag-sales talk. Oh, di ba? Oh, ribs part, ribs.
Dira. Tama nila pa. Wow, kagwapo kanami no, tarong.
Nag-order ta di 1/2 kilo. Kay diri ta makaon. Oh, yes, of course.
Ari pa, pangyangkis.
Ara pa gid, oh.
Namit-namit magluto. May lechon paksiw man kita.
Awa.
Dan adi lechon paksiw diri ari da. Akwa ta di, oh. Ay, diri lang sa dalom, oh. Nakatago ko. Patilawon ta kamo sa amoang lechon paksiw. O, nami. Okay. Pwede diri ari da. Ari ba? Diri, ari, diri.
Wow, nami, may dako pa gid siya nga ano.
Yeah. Aton lechon paksiw, ari ko pagwapa.
Yeah.
Ibutang ta ni sa top karon, oh. Namit, namit, Gaaso-aso pa.
wow, lechon paksiw.
Ay, grabe, gapangilay na. May ara pa dito.
<laughs> Bag-o luto, ha, bag-o luto.
Lantawa, oh. Ang iya pa lang nga sauce, ulam na. Ay, grabe, oh. Wow. Unahon lang ang tunga sa kilo. Tama na yung panit. Okay.
Amo ni ang nami nga baklan diya kay may paaman. <laughs> May paaman nga panit, te, sa diin pa ka man aman.
Maglagaw di sila, damo di sila.
Oo.
Pilian mga pagkaon.
Pero hindi nyo pagkalipati ang litson.
Para ang mga bangko di para gid sa tanan.
May kalan-an gid siya na. No, gin-serve na sang Miss Universe.
<laughs> Ari, oh, lechon.
Wow.
Gapangilay, oh.
Oh. Lantawa nyo, guys. Nan, galanay-lanay ang panit sang litson.
Kilo.
Wow.
Ara, mo 1/2 kilo.
Wow.
Ay, grabe.
Duha gid ka one half.
Pares ang Coke.
Wow.
<laughs>
Daw maano kita ni ron.
Instant baby.
Ari na, guys, oh. Ang 1/2 kilo. Damo na. Damo na. Testingan ta na. It's time to eat na. Kay nagutom na gid ko. Naon ta na yung panit. Lantawa nyo, guys, oh. Wow. Grabe. Galanay-lanay. Crispy, super crispy. Grabe, nami. Nami ang sabor. Ang unod, lantawa nyo. Sa may ribs part ang ginkuha namon. Hindi ta lang pagdagkuon kay matukdan ta. Grabe. Namit gid siya, guys. Ang sabor sang Cebu Lechon, way sang kinalain, amo gid ang sabor. Native lechon baboy. Bisaya na baboy. Diri lang sa Linda Mendoza Lechon. Mo tao kung hapon na. Kadto na kamo di.